Good day mga idol. Ayan, naalala nyo ba to?
Ayan, magandang araw guys. So another day, another workshop ulit tayo.
January 2025 nga nung pinuntahan natin ang ating unang client ng taon na to. Dito nga banda sa Baguio, Loakan, Apugan, Spring Hills. Dito nga ang area ng ating client.
So ayan, nice meeting you sir. At salamat nga sa nakangiting pagtanggap. At yun, ito na yung mga alagang bonsai ni sir. At atin nga itong lapitan at papakita ko nga sa inyo.
January nga noon, 5 buwan nga bago natin ito na workshop. Ito nga yung mga alagang bonsai ni Sir Errol. Halos lahat nga ng mga bonsai ni Sir wala pang latag maliban lang sa isang may latag na. Yun dito nga sa ating part 1, wala nang paligoy-ligoy pa. Workshop agad lahat ng mga materyales ni Sir. At halos lahat nga nalatagan ng kanilang unang wiring. At sa kanilang primary, hindi nga tayo nagputol para nga magtuloy-tuloy ang paglaki at paglarga ng mga branches. Lalong-lalo na yung mga primary. Yun at matagal na nga rin nagbobonsai si Sir kaso lang hindi niya maharap dahil sa kanyang trabaho. So ngayon guys, ito na yung ating part 2. Pupuntahan natin si Sir at may kasama tayo ngayong tropa. So bago ang lahat, bibigyan natin si Sir ng material dito galing sa atin. Isang masalisi. So, let's go! Ito yung magiging kasama natin.
Yan mga idol, si Sir Adrian, isang tropa kasama rin nating bonsaista.
Okay, let's go, let's go!
Yan mga idol, sa Camp John Hay nga tayo dumaan. Nasubukan nyo na bang dumaan dito mga idol? Grabe, nakaka-relax. Napakadaming puno ng Benguet pine tree. Sabayan pa ng napakaberdeng mga damo. Siyempre ang napakalamig at napakasariwang hangin dito sa Baguio.
Good morning, sir.
<laughs> June 2025, ito na yung ating part 2. Wala nang intro-intro, sinimulan na agad ang workshop. Sa 5 buwan nga mga idol, ang daming nagbago at ang daming naidagdag na material ni Sir Errol. Kasama nga si Sir Adrian, inuna na nga namin ang mga bagong wild na mga material ni Sir. Ang unang hakbang namin dito, defoliate muna, next branch selection at siyempre ang unang latag nila.
Okay.
Isinunod naman namin ni Sir ang mga materials na winworkshop ko 5 months ago. Unang hakbang din natin dito mga idol, same pa rin, nag-defoliate muna tayo. Setback nga tayo sa mga ibang branches na lumarga at rewire ulit sa mga hindi pa masyadong na-train. At yan ang in-apply natin sa lahat ng mga alaga ni Sir. 5 buwan nga guys nakalipas, ito na yung mga bagong material ni Sir Errol. May mga naka-ICU pa at meron ding mga bagong tanim na. Sa mga ibang mats naman, lalo na yung mga bugi ni Sir, nag-rewire lang nga tayo at nag-setback sa mga ibang sangang lumarga. Ito naman mga idol yung isang nagustuhan ko sa bagong mats ni Sir Errol, ang kanyang Red Top Batangas Yangya.
So yun nga mga idol, salamat sa suporta. Samahan nyo pa rin kami sa susunod na kabanata nito. Happy lang tayo idol sa pagbobonsai. Yun lang, sheesh.
Ano, tara. Ba't ayaw mo humarap sa camera, bro? <laughs>